Hello guys, good morning, magandang araw po sa atin lahat at magandang tanghali po. So bago tayo mag-proceed, ipakita ko muna sa inyo guys ang ating official result po kahapon. So pizza 24 po, yan po ang pagkasunod-sunod po guys sa Swertres Lotto. So ang oras po ngayon mga boss, pakita ko rin po sa inyo is 12:38 po ng tanghali. Okay, so proceed po tayo. So yan po ang ating official result mga boss. Dito naman po tayo sa ating mga probables. So yan po mga boss ang ating guide na 8036 at syempre ito ating mga potential last to mga boss. May guhit na pula po ang ating priority. Syempre yan po yung ating best 5 last 2. Okay, so dito naman po tayo sa ating potential combi po para po sa ating special na numero. So i-play po natin ito mga boss alas 2, alas 5 at alas 9. 803 po at 807. Yan po yung ating best combination. Target rumble po yan. Okay, so pwede po na ninyo mga boss bagdukan ng 200 target. Okay, so dito po tayo sa ating pa-slide na kombi mga boss. Meron tayong 863 at syempre 864. Yan po yung ating mga depensa na numero. So maganda po yan tayaan mga boss. I-play lang po natin ito all draw ang ating depensa. Syempre ha, 4 combination lang po tayo. So good luck na lang po sa ating lahat mga boss. Okay, so yun lang po. Maraming salamat at magandang tanghali po sa ating lahat. Peace out.